Showtime tinalo daw ang Eat Bulaga. Totoo kaya ito? Isang Dabarkads na ospital. Bakit kaya? Tito Sen, present sa birthday celebration ni Boss Joey sa Eat Bulaga. Eat Bulaga naghatid na naman ng Concert Feels. Isang masayang kantahan nga kasama ang Dabarkads ang napanood sa opening ng Eat Bulaga, na kung saan ay naka-jamming nga natin dito si Singing Queen Eunice, Foreignoy Grand Winner Hyul, at ang ating Dabarkads na si Carren. Sa segment naman na Gimme five laro ng mga Working Pinoy Henyo, ay talaga namang marami nga ang mga nagulat at biglang natawa, nang ang guest A I Dabarkads nga na si Alìng Vicky, na kilala ngang napakasipag at may iba't ibang trabaho araw-araw sa Eat Bulaga, ay biglang nasa ospital. Na inakala nga ng marami na naospital si Alìng Vicky dahil sa pagiging sobrang sipag nga nito, at sa dami din nitong trabaho. Pero, ayon naman sa A I Dabarkads na si Alìng Vicky, na nagpa-check up lang naman daw siya, para laging fit to work at laging healthy. Na isa din nga sa palaging paalala ng Eat Bulaga sa atin, mga Dabarkads at mga ka-highlights. Pero, dahil nga dito, ay talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan nga ito ng mga netizens, na mga nagulat nga, pero natawa din sa nangyaring ito kay Alìng Vicky. Ngayong Sabado din nga October eleven, ay sinelebrate na nga ng mga Dabarkads ang birthday ni Boss Joey, na kung saan, ay nakasama nga dito ng mga Dabarkads ang ilan sa mga clones, gaya ni Roel, na clone ni Matt Monro. Kasama din si Stephen na clone ni Freddie Mercury. Ganun din si Shane na clone ni Miley Cyrus.
Kasama din si Dominador na clone naman ni Michael Bolton. At kasama din nga dito si Jerome, na clone naman ni Elvis Presley. Na mga kinanta nga ang mga kantang sinulat ni Boss Joey, bilang parte ng birthday celebration ni Boss Joey sa Eat Bulaga. Pero, hindi nga lang yan, dahil may pa-surprise din dito si Tito Sen kay Boss Joey ngayong Sabado, na kung saan ay siya nga ang nagdala ng cake ni Boss Joey. Kaya naman ay nakumpleto nga ang T V J sa maagang birthday celebration ng Eat Bulaga kay Boss Joey ngayong Sabado, October eleven. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, muli na naman ngang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, na isang linggo na naman nga itong nangyari. Pero, may hindi nga inaasahang nangyari sa Eat Bulaga, na tila inakala nga ng lahat na natalo na nga ito ng Showtime. Pero bago nga natin pag-usapan yan, ay simulan muna natin ito noong Lunes, October six, na kung saan ay makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga sa Showtime, na makikita ngang may mahigit one hundred twenty-three K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at may mahigit eighty-two K naman ang Showtime, sa kaparehong oras. Noong Martes naman October seven, ay makikita namang may mahigit one hundred twenty-eight K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at may fifty-four K naman ang Showtime sa kaparehong oras. Noong Miyerkules naman October eight, ay makikitang may mahigit one hundred thirty K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikitang may mahigit sixty-two K naman ang Showtime, sa kaparehong oras pa rin. Noong Huwebes naman October nine, ay makikitang umabot naman ng mahigit one hundred thirty-two K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras, ay makikita namang may mahigit sixty-five K naman ang dami ng nanood sa Showtime.
At noong Biyernes naman October ten, ay kahit na makikitang bumaba ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay hindi pa rin nga natalo dito ng Showtime ang Eat Bulaga, dahil kahit umabot ng mahigit one hundred ten K lang ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Biyernes, ay sa kaparehong oras, ay makikitang mas mababa pa rin ang mga nanunood sa YouTube livestream ng Showtime, na umabot naman ng mahigit fifty-nine K ang dami ng nanunood dito. Na kung titignan nga lang ang YouTube livestream ng Eat Bulaga dito, ay talaga namang iisipin nga ng marami na natalo na nga ang Eat Bulaga sa Showtime, dahil bigla ngang bumaba ang dami ng nanunood sa kanilang YouTube livestream, na umabot nga lang ng one hundred ten K. Pero, kung titignan naman sa kaparehong oras ang YouTube livestream ng Showtime, ay makikita namang mas mataas pa rin nga ito kung ikukumpara sa dami ng nanood sa Showtime, na umabot naman ng fifty-nine K. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil ngayong Sabado naman October eleven, ay patuloy pa rin nang naramdaman ang lakas ng Eat Bulaga, na sa katunayan nga, ay makikitang umabot naman ito ng mahigit one hundred twenty-seven K, na mababa man ay mas mataas pa rin nga ito kung ikukumpara sa Showtime. Dahil sa kaparehong oras, ay makikitang umabot naman ng mahigit ninety-nine K ang dami ng nanood sa Showtime. Na kung saan ay magiging tabla na ito sa nag-iisang YouTube livestream ng Eat Bulaga, kung isasama pa ang YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network na umabot naman ng mahigit twenty-eight K, dahil kapag pinagsama, ay aabot nga ito ng mahigit one hundred twenty-seven K. Pero syempre, kung isasama naman ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five na umabot naman ng mahigit twenty-four K, ay aabot na nga ito ng mahigit one hundred fifty-one K. Na kung titignan nga, ay muli na namang napahiya ang mga tila bashers na ito ng Eat Bulaga, dahil kung titignan nga, ay ayon nga sa mga pinakita natin, ay malayong malayo pa rin nga sa katotohanan ang sinabi nilang natalo ang Eat Bulaga sa Showtime. Dahil makikita nga dito, na kahit bumaba ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay hindi pa rin nga natalo ng Showtime ang Eat Bulaga, ng isang linggo na namang magkakasunod.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?